Andito po tayo ngayon sa Boulevard sa Ozamiz. Wow, ang ganda dito. Wow, gandang tingnan. Nice. May mga vendors din dito. Wow. Meron ng barge. Biyahe. Lakas. Wow, ang lakas ng hangin dito. Woo. Grabe, ang lakas ng hangin, oh. Ang klase, oh. Yung tulay, oh. Kitang-kita yung tulay, oh. Tangub at saka, oh. Tubod. Ah. Hmm. Wow. Nice view. Yun, mukas. Ah, makikita yung tulay, oh. Tulay Tangub at saka Tubod. Ang hangin presko dito, guys, oh. Sarap ng hangin, guys, oh. Wow, ang ganda.